Ikinagulat ng Malacanang ang pagpapalit sa liderato ng Senado ngayong Lunes mula kay dating Senate President Francis Escudero patungo kay Senate President Vicente Sotto III. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, na-shock siya sa mabilis na kaganapan sa Senado pero hindi naman anya maaaring makialam si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil hiwalay ito sa sangay ng gobyerno. Tiniyak ni Castro na suportado ng Pangulo ang bagong liderato ng senador batay sa kagustuhan ng mga senador. Hindi naman nangangamba ang Malacanang na baka magdulot ng kaguluhan sa politika ang biglang pagpapalit ng liderato sa Senado sa harap ng mainit na investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Sinabi ni Castro na marami nang naganap na pagpapalit ng liderato at hindi naman nagkaproblema dahil tinanggap naman anya ito ng mga senador batay sa kanilang mga naging desisyon.